Hello mga ma'am, welcome back again to our channel. Samahan niyo ako ngayon mga ma'am. Magluluto tayo ng ating lunch. Yan, ngayong araw na to. At ipapakita ko sa inyo kung anong aking lulutuin. So, kung anong aking lulutuin mga ma'am, ipapakita ko sa inyo. So, nilaga ko na mga ma'ams yung munggo. Yun, no? Yan yung munggo. At dito natin iprito yung sibuyas, yung bawang, at yung kamatis. At higit sa lahat, kailangan natin ng dilis. Yan. So, ito na. Yan, ito na po yung kailangan natin mga ma'am. Ito mga ma'am. Ito na mga ma'am. So, gisa na natin ang ating bawang. Yan mga ma'am. Ginisa na natin yung ating bawang. At ang ating sibuyas. Simple lang ito mga ma'am. Isa-isa lang po natin. At yung ating kamatis. Yun. At isunod natin mga ma'am yung ating dilis. Open na natin guys. Mga ma'am, open na po natin mga ma'am. Yun naman, napakasarap. Yan, so pwede na natin ilagay yung ating malunggay. Pwede ko na pong ilagay yung aking malunggay. Ayun, so ang sarap na mga ma'am yung aking nilutong munggo. Yan o. Yan, so yan na mga ma'am. Tignan niyo mga ma'am. Yan, di ba mga ma'am? Okay, so thank you mga ma'am. Thank you for watching.